Magandang umaga po sa ating lahat mga kalaki. Alas otso na naman po ng umaga at tara mamigay po tayo ng masuswerteng three digit lucky numbers po sa bawat bansa at bawat lugar nyo po. Umpisahan po natin sa Texas, one three nine. Israel, three one five. Las Vegas, zero six two. Alaska, one five eight. Saudi, nine six six. Japan, three seven four. <coughs> Italy, six two seven. Germany, five eight three. Korea, four four three. Greece, six six nine. Canada, seven one one. Mexico, three four three. Australia, zero nine five. New Zealand, eight four three. India, six six two. Philippines, five seven four. Thailand, one three three. Thailand, seven four seven nine. Malaysia, two four eight. Dubai, six three six. Hong Kong, six nine seven. At Singapore, three four seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang ating mga three digit lucky numbers ngayong umaga. Abay, ano pang hinihintay nyo kung ako sa'yo ilalaban ko na yan at irarambol ko. Kasi marami nagchat-chat sa akin na, "Sir, sayang po hindi ko nirambol. Bumaligtad po pero dapat po nanalo kung nakarambol." Kaya, irambol mo na.